Na-experience mo na ba na may bibilihin ka pero nabili mo pala siya ng free? Anong tawag doon? It's a favor. Actually, bumili nga ako sa SM at balak ko talagang bumili ng lipstick kasi nga gusto kong i-try yung Maybelline Teddy Lip Tint and also gusto kong bumili din ng lip liner dahil ubos na nga yung lip liner ko. So, itong dalawang to, nabili ko rin ng free using my Smac card. Yes, Smac card. Ibig sabihin, naipon ko na yung points and then pwede ko na siyang i-convert para bumili ng bagay-bagay sa SM. And aside from that, para ma-maximize ko na rin yung points at magamit ko lahat, bumili rin ako ng sketchpad para sa anak ko, color pen para sa anak ko para pag nagdo-drawing siya, eh, maganda na rin. At sinamahan ko na rin ng pencil, syempre. And bumili na rin ako ng notebook para sa akin dahil ginagamit ko yan para sa aking devotional notebook. And gamit ko rin yung Smac card para ma-maximize ko na lahat ng points. Nabili ko yan ng free pero meron akong dinagdag, konti lang naman. Dumaan na rin ako sa Watson para bumili na rin ng Listerine kasi nakita ko meron silang pa-sale kaya tinignan ko kung anong pa-sale at pwede ko mabili, kaya nga nakabili ako nitong Listerine. And dumaan na rin ako ng grocery store sa SM para mag-grocery ng mga bagay-bagay na kakailanganin dito sa bahay. And syempre, ginamit ko yung ating SeaBank debit card. And thank God, all done na tayo sa mga bagay-bagay na bibilhin natin for today's video. Pero ngayon, tayo gagala naman kasama ang ating mga friends. At ito nga ang ating mga friends, kami ay kumain sa labas. And syempre, konting chikahan, konting moment together. At ito na nga, medyo ubos yung mga kinain namin. Pero masarap mga food na kinain namin. Kaya talagang busog-lusog. Buti na lang bago namin maubos yung mga pagkain namin, na videohan ko sila at para mapakita ko sa inyo na talagang masasarap yung pagkain na order namin dito. At ito na nga. And that's for all today. Buti na lang nakapag-selfie pa ako. Thanks for watching!